So, hello. So, yun, maglalaro nga pala ako ng barilan, guys. Yan yung skin natin. Yan, Battle Royale nga pala to. Kaya simulan na natin. Let's go, yan na. So, yun. Nandito na tayo. Let's go. Yan na. Waiting, nasa lobby pa tayo, guys. So, yun. Try natin sakyan kotse. Ay, hindi masakyan. Nasa lobby pa tayo. Nandito yung mga kasama natin. Nasaan ba sila? Eto, mga par. Marami kami dito. So, yun. Nagsimula na nga pala. Nasa airplano kami nag-umpisa, syempre. Battle Royale nga. Eh, saan nga ba tayo pababa? Saan nyo gusto? Leon na. Ano na lang tayo dito sa Leon na. Yun, baba na tayo sa Leon na. Yun, nag-parachute na tayo para ano, di tayo ma-deads. Pag di ka talaga nag-parachute. Open natin yan. Open natin mga gamit dito. Lagay mo na sa likod. Para mabilis tayo maglakad. So, yan. Walang gamit dito din. So, alis tayo dito. Hanap pa tayo ng iba pa. Dito, may mga gamit natin to. Dalawa na yung baril natin. Kita nyo, angas. Maangas yan, mga par. Labas tayo dito. Wala na tayong malulot. So, yun, may nakita tayong kalaban sa mapa eh. Punta natin siya. Kulay red, kita nyo ba yan? So, yun yung kalaban, nakita na yun. Nakita nyo ba? Hindi ko kasi makita eh. Pero nakita ko siya. Feeling ko nandito. Andito nga.
मुझे मारना मत।
Ray mo, pakak. Huwag ka na magtago dyan, boy. Patay na to sa atin. Nice one. Hindi tayo mapapatay niya. Malakas tayo eh. Tabi natin tong isa. Hanapin natin tong isang na, na red na din na to. Eto siya, eto siya. Patay yan, boss. Ba't yun, oh, wala kayong damage sa akin. Ayusin nyo naman. Maganda ba to? Sige, pwede na to. I-bike na lang natin to.
यहाँ क्या कर रहा है बे?
Asan kaya sila? Under na tayo mga par. So yun, eto siya. Loko ka. Tatago ka pa dyan, boy. Tama ko, boy.
अबे कुत्ते, रुक जा, तुझे मजा चखाता हूँ। साले तुझे।
Nasaan na yun? Ay, ah! May pumatay. Sino yung pumatay dito? Ay, patay ito sa akin.
साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो।
Pinatay niya yun, ating kill yun eh. Yan, nawala siya. Namatay din niya. Ay, eto pala, eto pala. Ayan, boss. Hindi ba alam na sniper user tayo? Kaya basic lang sa atin yan. Check natin ga- ay, eto lang gamit niya. Huwag na natin kunin yan. Hindi ko na kailangan yun. Okay na tayo sa barrel natin ngayon. So, yan. Hanap pa tayo ng kalaban na mabubugbog natin. Kunin natin tong bike natin. Siyempre. So, yun. Tara, bike-bike lang. Hanggang may makita tayong tao. Eto, tignan natin to sa mapa. May nakakulay red. Ibig sabihin yan guys, kalaban yan. Yan. At tayo yung green dyan. Palayo siya ng palayo. Uy, nasa na yun? Ba't ako binaba? Ba't ako binaba? Hindi naman ako ibaba. Try natin umakyat dito kung kakayanin ng bike natin. Hindi kaya. Uy, angas. Baka pinapababa na ito sa bike ko. Hindi mo naman ako pababain. Yun, may naglalaban dito. Patay yan mga boss. Kunin natin loot nila. Siyempre, kunin ulit natin yung bike. Ayoko na maglakad. Huwag na nga, tara na. Lakarin na lang. Angas oh. Ah, so wala pa tayong ano dito gamit.
Ito, may loot dito. Yung may espada po. Espada na tayo, mga par. Hanapan natin kalaban. Nakita ko siya. Siya ba yun? Umikot lang yata tayo eh. Umikot nga lang tayo. Kinuha yung kotse kanina dito. Nasaan na kayo? To, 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 nakakotse.
ए मुझे मारना मत।
Patay yan, boy. Kahit nakakotse pa yan. Kunin natin loot. Ito lang mahalaga dyan buhay. Alis na tayo dito. Puntahan pa natin iba natin mga kalaban. Lumiliit na din yung border eh. Nasaan siya? Natin yung mga par. Ganun tayo kalakas. Basic lang sa atin yan. Yung buhay lang. Yun, all goods. Marami pa naman tayo pang heal. Aabot pa yan. Kasi nga malakas tayo. Hanapin lang natin sila. Nasaan na kayo?
हमको मारो,
Ito siya mga par. Takot na takot siya.
मारते मारते।
Nakadapa pa.
सुअर बना दूंगा मारते मारते।
Hoy!
C C T
Hindi nga pala natin malapitan.
हमको मारो, हमको
Pinatay ko na lang. Makulit eh. Lootin ko natin loot. Uy, may kalaban na naman. Sa isa lang. Pasensya na, pasensya na guys.
Ayan. Pa tayo kaya niyan mga boss. Hindi ko na kukunin yung loot niyan. Tara, diretso na. Kasi nga lumiliit na din yung border. Uy, may kalaban. Ito na. Kahit malakas pa yan, boy. Hindi uubra sa atin yan. Kaya naman pala, baril. Alis na tayo dito.